Year 2013, November 11, Monday AM, Pulilan Cotcot.
Taga saan ho kayo?
Zamboanga po.
Sana malayo ang probinsya namin.
Zamboanga. Ano pong ginagawa nyo rito?
Ha? Walang mag-aano ba? Ginagawa namin dito. Bakit umalis kami doon dahil gera. Sinunog ang mga bahay namin. Eh, yung ano namin sa'yo.
Kaya po lumayas kayo ron sa Zamboanga dahil gera.
Hindi. Kaibigan, bakit kayo nag-interview sa amin?
Broadcaster po ako sa GMA.
Oh, yun na nga. Oh, yun na tinanong kita.
Okay.
Eh, nag-interview ko sa amin. Kailangan pag-usapan pa na natin yung maganda. Wag lang yung basta-basta nag-ano kayo.
Opo, opo, opo.
Oh, total kami, dayuhan kami dito sa inyo.
Baka matulungan ko kayo ng GMA Kapuso, kaya kinukuha na po yan ng
Eh, maraming salamat na nga, oo, nakatulong kayo sa amin.
cellphone.
Pero kami, galing kami sa Zamboanga, pumarito kami dahil gulo ang lugar namin doon. Kaya kami umalis doon, gusto namin mabuhay talaga. Ayaw namin yung gulo, iniwas kami doon.
O kung umulan, anong saan kayo sisilong?
Pag umulan dito, halimbawa, ano ng mga bahay dito, doon kami tumira. Dito, pag maraming tao, magtiis na lang kami dito. Dahil wala kaming silungan.
Yun.
Oo.
Ilang araw na ho kayo rito?
Palima ngayon.
Panglimang araw na ho kayo ngayon.
Oo. Maganda yung kaibigan, pag tumulong kayo talaga sa amin, bibigyan ninyo kami dito mga sisilungan namin. Hindi naman kami taong masama. Kaya kami pumarito sa lugar ninyo, talaga mahirapan kami doon sa lugar namin.
Ayun.
Oo.
Hanggang ngayon ho, gera sa Zamboanga ngayon.
Palagay ko ngayon, medyo mag-usap pa sila. Maganda o hindi, di pa talaga namin alam. Dahil nagpulong na sila yung presidente natin dito sa Maynila, si Noynoy Aquino.
Ayun.
Nakapunta daw doon sa lugar namin.
Ayun.
Ayaw ko pag anong pag-usapan nila. Ayun.